Hello, good afternoon guys. Gusto ko lang i-flex itong tanim kong pinya. After 3 years ito namunga na rin, oh. Akala ko hindi na siya mamumunga kasi napakahaba ng panahon ng paghihintay ko. Pero at last, ito, lumabas na rin ang kanyang bunga. Ayan. Ito na siya guys. After 2 weeks. Ayan. Lumalaki-laki na rin siya. Oh. Ayan. Ganda na, oh. Ayan. Mga 2 months na yan. Malaki na yung bunga. Ang paghihintay ko na lang dito ay hanggang siya ay mahinog. Ayan guys. Ito. Lumaki na naman siya ng bahagya. Pati yung kanyang pinakatangkay sa baba. Humaba. Ayan na guys, lumaki-laki na, oh. Oh, may mga lumabas na bulaklak sa kanyang mga mata. Ayan, oh. Oh. Ganyan pala ang pinya. Kailangan ako nakaranas ng ganito guys eh. First time ko kasi magtanim ng pinya, kaya first time ko rin makapagpabunga. So happy. Ito na siya. Malapit na. Ilang panahon na lang paghihintay ko at ma-harvest ko na rin ito. Ayan guys, oh. Green na siya, green na. That means malapit na yan. Ito na guys. Oh, see? Lapit na. Konting panahon na lang. Yan, may mga lumabas na maliliit na sa side na. Yan yung mga tinatanim guys. Happy for my pineapple plant. Ayan na. Ayan, pahinog na guys. Oh. Dilaw na siya. Oh, lumaki na rin yung mga baby pineapple sa gilid. Ayan na. It's time to harvest. Pwede na siyang i-harvest guys kasi hinog na siya. Oh. Dilaw na dilaw na. Ayan, oh. Sigurado napakatamis nito. Kasi hindi pilit ang kanyang pagkahinog. Ayan guys, oh. Makakapag-harvest na tayo. I'm so happy. Ayan. Ganda, oh. Dilaw na dilaw. Orange na orange. Ayan.
For the very first time, nakapag-harvest ako ng tanim kong pinya. <laughs> Thank you, Lord. Maraming salamat sa panonood nyo, guys. Have a nice day.